Lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine, at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Ayan, isang magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon ng Lunes. Good afternoon. Kumusta naman po? Uy, medyo ano pa rin ha, medyo maulan-ulan pa rin. Kaya dala po tayo ng kahit anong panangga sa ulan. Payong, kapote, jacket, ano pa ba? Payong ng kaopisina mo. <laughs> Kinuha pala. <laughs> Ano pa ba? Payong ng kaopisina mo, payong ng boss mo, o kaya magpahatid ka sa katrabaho mo. <laughs> Na ano, walang jowa or walang asawa. Sinasabi ko talaga sa'yo. <laughs> Anyway, by the way, ngayong hapon, Ka-Star Nation, may panibago tayong papasadahan sa ating Paano Ba sa Buhay? Sa ating Oh, That's Good. Ikaw ba, Ka-Star Nation?
Minsan mo na bang naramdaman na parang, shucks, hindi na ako bumabata. Kailangan ko nang alagaan ang sarili ko, ang aking health, oo, no? Na parang hindi na tayo pabata ng pabata. Kailangan na talaga natin mas maging conscious sa ating mga kinakain, mas maging conscious kung ano ba yung ginagawa natin sa buhay, mas maging conscious kung ano ba yung mga activities na kumbaga, nagkakapag-ambag, ayun yung term, nakakapag-ambag na maganda sa ating kalusugan. Kasi, Ka-Star Nation, ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa ating mga dugo. Oo, no? Ito kasi, meron lang nagtanong sa akin, no? Para kasi nga feeling niya, hindi healthy yung kanyang dugo. So, napaisip ako, so paano nga ba yung paraan para maalagaan natin ang ating mga dugo? Especially kung ikaw ay magdo-donate ng dugo para sa ating Dugong Bombo 2025. So, kita-kits on November 15, 2025. Diba? Ito, mga Ka-Star Nation, sa mga nagtatanong, ito bibigyan na natin yan ng kasagutan. Alam mo kasi, yung ating dugo, sobrang importante ng ginagalawan niyan sa ating overall well-being. Being talaga, letter V talaga. <laughs> Well-being. Kasi yung ating dugo, meron siyang essential function. So, mahalaga siya para sa pag-carry o sa pag-deliver ng ating mga oxygen. Oo, sila po yung nagde-deliver ng ating oxygen, Ka-Star Nation, yung ating dugo. Tapos, sila din yung lumalaban sa mga infections at yung dugo rin natin yung may responsibility o may responsibilidad gumagawa ng paraan para sa ating ma-regulate po ang ating body temperature. So, sobrang vital, sobrang essential, sobrang importante. Ano pa ba? Sobrang importante, mahalaga, sobrang special dapat na sa atin ng mga dugo. Kaya dapat pakaingatan po natin ito, di ba? Ito, Ka-Star Nation, unang-una na dyan, dapat kumakain ka ng mga pagkain na mayaman sa iron. Ito kasi, Ka-Star Nation, para ito sa magandang pagpoproduce ng red blood cell o yung mismong nagde-deliver ng ating mga oxygen. So, Ka-Star Nation, yung iron kasi, nakakatulong ito para sa ating dugo na makapag-transfer, oo, makapag-transfer ng oxygen, makapag-deliver ng oxygen, ganyan. Isipin mo na lang, mga maliliit sila na bata, tas kulay red, tas nagde-deliver sila ng oxygen, ganon. Ang cute-cute. <laughs> Ganon na lang yung isipin mo, sila yung nagde-deliver ng ating oxygen sa ating buong katawan. So, ano ba yung mga pagkain na mayaman sa iron? Mga mga karne. Pero wag masyado, di ba? Kasi lahat ng sobra ay masama. Mga seafoods, yung mga beans, yung spinach, or yung mga cereals, ganyan. Yung mga mayayaman sa iron. Ano pa? Kumain tayo ng pagkain na mayaman din sa vitamin B12 and folate. Ito yung mga pagkain na itlog, mga dairy products, or yung mga anong tawag dito, leafy greens, o yung mga, halimbawa, yung mga green na mga vegetables, yung mga gulay, ayan, importante yan. Nakakatulong po yan sa ating dugo. O, ito yung tawag po natin yan na vitamin B12. O, ito pa, kailangan din ng ating mga dugo ang vitamin C. Dahil po yung vitamin C po ay importante rin po ito sa ating katawan. Oo, no. Katulad na lamang, pwede itong makuha po yung vitamin C sa mga prutas, sa mga tomatoes or yung kamatis, mga bell peppers, strawberries, or yung mga prutas na may vitamin C. Ito pa, Ka-Star Nation, ha, nakakatulong din o dapat mo ring syempreng malaman, alam naman natin na alam mo na to, pero papaalala ko pa rin sa'yo, kinakailangan po ng ating dugo na ma-maintain yung healthy blood volume o yung tamang volume o yung tamang dami ng ating dugo. So, kailangan nating uminom ng 8 glasses of water a day. So, hindi yung 8 glasses of water, makukumpleto mo lang yan kapag nasa tagayan. Sabi ko talaga. <laughs> Baka naman katwiranin mo sa akin, DJ Kimmy Gora, nakukumpleto ko nga sa isang araw, sa isang upuan, yung 8 glasses of water. Pero sa tagayan, sa inuman pala, gigigil talaga ako sa'yo. <laughs> Yung tubig po ha, sa buong maghapon, yung normal po na dami ng tubig. Sasabihin ko sana, yung normal na tagay ng tubig. <laughs> Yung normal na dami ng tubig. Hindi tagay, okay? Wag munang uminom, nasabi ko talaga sa'yo. Ito pa, importante din sa ating mga dugo ang pagtatanggal ng paninigarilyo. Oo, no? Kasi ang paninigarilyo, Ka-Star Nation, at alcohol consumption o pag-inom ng sobrang alak, Ka-Star Nation, ay maaari po nitong maapektuhan yung abilidad ng ating dugo sa pag-deliver ng oxygen at nakakapag-increase ito ng mga risk ng mga hindi magagandang epekto sa ating dugo, di ba? May ma-high blood pressure ka dyan, magka-clot yung iyong dugo o mamumuo-muo ang iyong dugo. So ayaw naman natin yun, di ba? Sunod, Ka-Star Nation, importante rin na ikaw ay nagpapa-check up. Kung alam mo na meron ka o na-diagnose ikaw ng mga blood disorder, kailangan mo po yang ma-treat. Oo, magkaroon ka po ng daily check-up sa iyong mga doktor na kinukonsultahan. Para syempre, Yung blood volume mo, yung health ng dugo mo is na-maintain. O ito pa, Ka-Star Nation, para sa ating pasadang paano ba natin maaalagaan ang ating dugo. Huwag kang magpuyat. Alam naman natin na yung may mga tao talagang nahihirapan sa ganito na huwag magpuyat kasi malay mo, trabaho na talaga nila yon, na ganun yung oras ng trabaho nila. Pero Ka-Star Nation, alam mo ba ha, na ang pagpupuyat po ay nakakaapekto rin po ito sa ating dugo. Opo, yung sa ating dugo, Ka-Star Nation, ay nakakapagpa-weekend po ito. Pagpa-weekend o pagbaba po ng ating immune system. Pag bumaba po yung immune system po natin, mahihirapan po tayo na labanan yung mga infection na pumapasok po sa ating katawan. Kasi yung white blood cells po natin, sila yung mga fighters. Oo, sila yung mga amazona kumbaga sa ating katawan na nilalabanan yung mga infections, yung mga bakterya sa ating katawan. Ngayon, kapag tayo ay puyat, oo, no, na mas ano tayo, bumababa yung ating immune system na nakakatulong sana na labanan yung mga bacteria at infection. So, Ka-Star Nation, kung ayaw mong maranasan yan, matulog ka ng maaga kasi ang pagpupuyat din po, bukod sa nakakababa po ito ng immune system, alam mo bang, Star Nation, yung pagka-late ka na natutulog palagi, nakaka-apekto rin ito sa ating hormonal imbalance. At the same time, nakakataas din po ito ng chronic diseases like magkakaroon po ng obesity, diabetes, at magkakaroon din ng high blood pressure, heart disease, and stroke. So ayaw naman natin mangyari yun. So, ang isang adult po ay kinakailangan niya ng 7 to 9 hours a day na tulog. Hindi po yan hinahati-hati. Hindi yan 7 hours a week. <laughs> 7 hours a day. Okay, sana na take down notes mo yung mga paano natin sa buhay ngayong hapon na ito. Ikaw ba, paano ba inaalagaan ang iyong blood, ang iyong mga dugo? Sige, magbasa nga tayo ng inyong mga komento kung paano mo ito inaalagaan. Ayan, magandang hapon po, Star DJ Kimmy. Afternoon Star Sweep with Star DJ Kimmy Gora. Magulat ka, kasama mo rin ako mamayang gabi. Let's see. <laughs> Ayan, good afternoon, DJ Kimmy Gora. Cute ka pa din hapon na parang hindi ka napapagod sa trabaho mo. Alam niyo po ha, kapag mahal mo talaga yung trabaho mo o yung ginagawa mo, nakakapagod naman. Siyempre, hindi naman tayo robot, pero masaya. Ganun.
Hello po! Hi, DJ Kimmy G. Good evening. Pa-good evening. Oo nga, no? Pa, ano na, paggabi na. Ayan. Meron po siyang nilakad na importanteng bagay. At surprise po yan. Pakaantabayanan nyo lang po, oo. Baka binilan ako ng pagkain, no, ni DJ German. <laughs> Ang sweet nun. DJ German na, yung ano, siopaw ko ha. O kaya yung shawarma ko. <laughs> Ayan, sabi niya dito, tumigil ako ng paglalaro ng ML, DJ Kimmy, para lang makinig sa'yo. Wow! Thank you so much naman. Hello po sa mga taga Cavite. At mamaya daw maglalaro siya ulit ng ML. So, ingat-ingat at syempre, game moderately, huwag masyadong magpuyat kasi nga katulad ng na-discuss natin ngayon sa ating Paano Ba, ang pagpupuyat ay hindi maganda sa ating mga dugo at sa ating pangangatawan. Taray naman nun, may tumigil na mag-ML para sa akin. Sweet na niya. Ang sweet naman ng mga Ka-Star Nation natin. Really appreciate it po. Maraming maraming salamat. Well, anyway, Ka-Star Nation, tayo po ulit ay magbabalik tugtugan. Magbababay po muna tayo sa ating Facebook Live. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga nagagandahang tugtugan. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Bye-bye!
Ayun ang anak ko! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine, at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.